Tatlong uri ng tao na nasa buhay mo ngayon. Ang mga taong ito ay maihahalin tulad natin sa isang punong kahoy. Number one, taong nagsisilbing dahon lang sa buhay mo. Ito yung mga taong dadaan lang sa buhay mo just for a season. Hindi ka pwedeng dumepende sa kanya kasi siya yung taong mahina. Dumadating at dumadaan lang siya sa buhay mo para makuha ang gusto niya. At sa mga panahong hahangin ng pagsubok, hahayaan ka niya at iiwan mag-isa. In short, magiging lesson lang siya sa buhay mo. Mamahalin ka lang niya sa mga panahong okay ang lahat, pero kapag mahangin at magulo na, iiwan ka na lang. Number two, taong magsisilbing sanga sa buhay mo. Ito yung tao na sa buhay mo matatag at matibay. Pero mag-ingat ka sa kanya. Nasisira't napuputol ang taong ito sa mga panahong bumibigat ang buhay. Hindi niya kayang i-handle ang mga mabibigat na sitwasyon. Maaaring mag-stay siya sa buhay mo ng ilang panahon, pero aalis din siya sa mga panahong pabigat ng pabigat ang sitwasyon. In short, mananatili pero sa dulo, maglalaho rin sa iyong tabi. Number three, taong magsisilbing ugat sa buhay mo. Ito yung taong dapat mong ingatan at pahalagahan para di maging dahon at sanga sa buhay mo. Ito kasi yung taong may ginagawa pero hindi mo nakikita. Parang ugat, hindi mo nakikita ang mga bagay na ginagawa niya para sa'yo. Mananatili lang siya sa kanyang posisyon kung naroon ka. Sinusuportahan sa mga panahong sobrang bigat ng sitwasyon. Piling-pili lang ang taong ito at bihira ka nang makakakita ng ganito, kaya pakaingatan mo siya. Maaaring siya ay tipo ng taong magiging kaibigan o minamahal mo sa buhay. Wala kang ibang taong papahalagahan kundi ang taong magsisilbing ugat sa buhay mo, kasi mananatili siya sa kahit anong panahon at sitwasyon. Hindi ka niya iiwan hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tandaan mo yan. God bless. Walang perpektong partner.
Dalawang tao lang ang pwede nating piliing maging partner. Yung partner na busy at walang time sa'yo kasi may pangarap siya sa buhay. At yung taong kaya naman niyang ibigay ang one hundred percent na time sa'yo, na sa'yo lang talaga siya nakafocus, pero kulang naman yung time niya para buuin ang pangarap niya. Anong pipiliin mo? Kung pipiliin mo yung taong busy dahil sa may pangarap siya, sana matutuhan mong unawain at intindihin siya. Intindihin sa lahat ng oras kasi may pangarap siya. Binubuo niya ang kanyang mundo para sa sarili niya, para sa pamilya niya, at higit sa lahat, para sa magiging future ninyo. Pero kung hindi mo kayang umunawa at umintindi, dun ka sa partner na buong oras niya ay ibibigay niya sa'yo. Pero dapat successful o stable na siya sa buhay, o pati ikaw. Kasi wala kayong magiging buhay kung time lang ang puhunan ninyo sa isa't isa. Sa buhay kasi hindi pwede yung may kayo lang. Dapat may kayo na may pangarap na tinutupad. Sa totoo lang, ang dapat kasi nating pinipili ay yung sinusuportahan tayo sa mga pangarap natin. Tinutulungan tayong mag-grow sa buhay. Iintindihin niya kung bakit ka busy, basta ang mahalaga ay loyal at faithful ka sa kanya. Hindi yung partner na maghahanap ng iba kasi nagkukulang ka. Alam mo kung bakit? Hanggat may someone kasi, pwede ka niyang iwan. Tandaan mo yan. God bless.